Hmm.
Sir, ano lang po yung reaction ninyo dun sa mga lumalabas ngayon na merong mga pinangalanan na na high-profile individuals at meron na pong mga whistleblowers na ito rin yung mga witness nyo dito dati? Yung mga sinabi niya po ba ngayon sa media, ito po ba lumabas na rin dun sa mga investigasyon niyo sa kanya, yung mga privileged information po, communications?
Ano yun? Yung
Yung pong mga pinangalanan, eh, particularly po si, ano, si Dondon, si alias Dondon, si Patidongan.
na
Meron po siyang mga pinangalanan na high profile na mga tao.
mm,
Ito po ba ay na-express niya rin sa inyo dati?
matigas yan noon sa kwan sa sa Senate hearing noon. Ayaw talaga yan bum, ayaw yan bumigay. Kahit na uh, 'di ba pinailan natin ang kaso, 'di ba? One of the yung hindi yan napailan ng kaso kung hindi dahil sa Senate investigation na ginawa natin, di ba? Anim sila pinailan ng kaso ng serious illegal detention at saka kidnapping. D- dahil nga hindi tayo makapag-file ng murder with the absence of the body of the crime. Yung mga katawan hindi na recover. So pinailan natin sila. Uh, talagang i- i- pinalo up natin sa C I D G na mapailan sila ng kaso. At napailan nga. Uh, pero yun nga, yung follow-up sa committee report natin, we directed the C I D G and the N B I to continuously investigate the case para talaga matu- matukoy kung sino yung mga malaking tao na nasa likod. Dahil uh, the disappearance of thirty-four. thirty-four man yun, di ba, ang ating uh, record sa committee. Uh, there were eight cases that we investigated, eight cases involving thirty-four uh, missing uh, sabungeros. So, hindi man siguro mag-disappear yung ganun kalaking tatlong thirty-four na mga tao kung walang nasa likuran dyan na very influential. Di ba? At nagbibigay ng kumpas. Sa atin lang, at that time, we don't have the evidence to connect to the uh, management ng uh, kwan, ng yung pitmaster dahil nga wala walang wala talagang ebidensya na magko-connect hanggang doon lang tayo sa disappearance na may kumuha na tao.
Pero Sen, dahil may bago ng mga lumabas na mga ebidensya at mga testigo, ah, bubuksan niyo po ba ulit yung ah, Senate inquiry kaugnay dito?
Nag, nag-close na ba tayo? Jo? Nag-close na? We, we have already closed our uh, committee investigation and we have already submitted our committee report and it was adapt, adopted by the Senate.
May committee report.
So yung aming committee report was adopted by the Senate. So uh, unless siguro kung merong mag-file ng uh, resolution from one of our colleagues, then I will be forced to reopen the investigation.
Hmm.
As former P N P chief, ano masasabi niyo? Marami daw mga police officer ang involved, parang binayaran para gawin yung pagkidnap at pagpatay dun sa mga missing sa
It's possible. Kasi nga, yung, ang, yung isang kaso doon na si La, Lasso, sino yun, Joe? Yung sa, yung uh, pinick up sa bahay nila, ipinasok, i-positive, doon sa hearing mismo, positively identified yung mga pulis na inibitahan natin, mga intelligence operatives ng uh, Batangas P P O, na sila yung pum, uh, nag-pick up kay Lasso. Ah, Lasco. Lasco sa, saan yun? Sa San Pablo, Laguna. San Pablo City. So, identify siya. Ayaw ko kung nakas-, nakasuhan sila, di ba? Tapos ano na? Wala pang update. Basta nakasuhan yun, yung mga pulis na yun. Kinasuhan yun. Dahil nga, positively identified nung mother, yung wife, at nung sister ni Lasco na sila yung pumasok dun sa bahay.
So how do you feel na parang nagpapagamit itong mga police in exchange of money?
Ay, I'm, I, I'm, I'm uh, very, noon pa yan sinasabi ko, uh, napaka, napakasama. Napakasama noon na magpagamit tayo sa sindikato, if you call it sindikato. Police ka, you are there to uphold the law, you are there to enforce the law. Ngayon, binayulit mo yung batas para sumunod kung sino man nag-utos sa'yo na, I'm sure, in consideration of money. Eh, ano pang motivation mo doon na gagawin yon kung hindi ka sinusuhulan? That's beyond. That's beyond your job description as a police operative na magkidnap ng tao at pumatay ng tao at uh, itapon kung saan saan.
Pero sa tingin niyo, sir, ano to? Uh, credible yung whistleblower kasi ang dami niyang pangalang minention, mga ce- may celebrity.
As far as credibility is concerned, uh, sa akin, mas credible sana siya kung nagsalita siya noon pa nung dito sa Senate investigation. But still, credible pa rin siya dahil uh, kahit na late na siya nag, nag bumaligtad, uh, you knowing his closeness to the to the uh, personalities involved, then uh, meron talaga siyang, mayroon siyang uh, sinasabi.
So, balik ko lang po dun sa, um, sa e-sabong ah, investigation. Sabi niyo nga po, open kayo pagka meron pong resolution. Pero may pangangailangan po ba na i-reopen ninyo ang investigation o sa ngayon ipaubaya na muna sa P N P, D O J?
Yeah, I, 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 I go by my recommendations in our committee report, which was uh, adopted by the Senate, na pagpatuloy ng P N P yung kanilang investigation. Uh,
Na ginagawa naman nila.
Na, na, they're, they're on the, the right track naman. Eh, kung totoong hawak nila si Dondon Patidongan, uh, well and good. Uh, kung hawak na nila para uh, tuloy-tuloy yung investigation nila. Kasi mamaya na naman, no, magpatawag tayo ng hearing. Sabihin naman ng P N P, makiusap na naman ng P N P na, "Sir, pwede huwag muna, sir, dahil uh, may ongoing pa kaming pinapollow up, sir. Uh, baka masunog yung operation namin, sir. Meron pa kami mga taong uh, tinatarget ngayon, sir, na pwedeng mga persons of interest, sir, na gusto naming maimbestigahan. Baka masunog yung aming efforts. So, let's give them the the whole playing field to operate para ma mas-solve nila itong kaso na ito."
Ah, during the invest
Pero kung merong merong mag uh, merong mag-file ng resolution na senador, then it's my uh, duty to conduct the investigation, to reopen the case.
Sir, dun po sa inyong investigasyon, although nag-cover kami, pero sa inyo po manggaling, <clears throat> sir, um, naiugnay po ba si Atong Ang dun sa itinakbo ng inyong investigasyon? At anong recommendation ninyo as regards Mister Atong Ang?
Solidly, uh, iba kasi yung ebidensya that will stand in court, di ba? Pero yung, di ba may ilang, isang nagsabi doon na, nandun kami, sa, nag, nag, nag-monitor ba sa hearing, di ba? Meron nag-isang sabi, nagsabi na, si Dondon Patidongan ba yun? May kausap sa cellphone na, uh, boss, ay boss, ano, sabi niya, yung boss na nire-refer daw nung kausap doon sa cellphone ay si Atong Ang. Eh, yun ang narinig natin doon sa hearing, di ba? Uh, positive daw talaga siya na si Atong yung kausap nung nasa cellphone. Pero hindi man natin, uh, kaya nga gusto ko sa P N P, uh, palaliman pa na investigation nila.
So hindi na-establish during your, hindi na-establish sa Senate hearing, sir, yung connection ni Atong Ang.
Ha? Ha?
Hindi na-establish.
Uh, administratively established dahil nga sila ang manager, sila ang presidente ng kumpanya kung saan last touch eh, doon nawala.